Okay. Okay, sabihin. Kailan ko kayo sabihin? Yay! Ready ka na? Magandang gabi po sa ating mga kababayan. Ah, meron po ba kayong tanong para sa ating mahal na gobernador, Presbitero Velasco Junior? Kasalukuyan po tayong nasa set ng Presby with Love, kung saan mamaya pong six thirty ngayong gabi ay uh, Sasahimpapawid, Sasahimpapawid ang programa po ng ating gobernador kung saan isasagutin po niya ang mga napapanahong usapin at mga issue patungkol po sa ating lalawigan. Kaya kung meron po kayong mga katanungan na nais ipaabot sa ating mahal na Governor Presby, maaari niyo po yung ikomento sa ating comment section box para maitanong po natin direktamente sa kanya. So sa lahat ng ating mga kababayan, antabay po kayo dahil nakaset na po kita. Awaiting na lamang po kita sa pagdating ni Governor para po sa ating pangalawang episode ng uh, Presby with Love. So itong Presby with Love po ay napapanood sa Bayang Sumasahimpapawid sa radyo natin F M Boac, gayon din po sa Radyo Kamalindig at sa Marinduque News Network, Lucky seven Channel three, tuwing araw po yan ng Huwebes, six thirty ng gabi. So sa lahat po ng ating mga kababayan, kayo man po ay nasa loob ng Kapuluan, nasa loob man kayo ng uh, Marinduque, sa anim na bayan ng ating uh, probinsya, Gasan, Mogpog, Boac, Santa Cruz, at uh, Torrijos, gayon din dito sa Boac. At uh, sa lahat po ng ating mga kababayan na nandyan sa labas ng Kapuluan, sa bahagi ng Metro at Mega Manila, kung kayo po ay may nais ipaabot na mga concern, hinaing, suhestyon, welcome po ang programang ito para naman po sa total development ng ating pong mahal na probinsya. At ang ating pong gobernador ay willing na willing sagutin ang inyo pong mga katanungan. Sa pamamagitan po ng programang ito ay nilalapit at dinal- dinadala po natin ang mga programa ng Kapitolyo sa ating pong mga mamamayang Marinduqueño. So special shoutout po sa inyo, lahat ng ating mga kababayan na nakatune in ngayon, antabay po kayo. Ilang minuto na lamang, six thirty, Presby with Love. Ikot po yung set natin. Ito po yung set natin actually. So meron tayong center uh, monitor. Yan. Tapos, yan ho yung upuan mamaya ni Governor. Tapos, dito po ako maupo. Sa other side. Yan, nandito ang ating mga staff. Kasama natin sina Rix, blah blah blah, ang R R C. And of course, sina Blair at ang staff, communication staff ni na, ng Office of the Governor. Yan. So, yan ho, ang mga masisipag na team na kahit na nasa holiday ngayon ay uh, continuous ang pagserbisyo sa ating mga kababayan. Alright. See you then!
See you once again. Tune in po kayo mga kababayan, six thirty. Ngayon na po yan. Bye-bye!